Panukalang nag-uutos sa mga empleyado ng gobyerno na buksan sa pagbusisi ang kanilang financial record, isinulong ni Escudero o ni Senate President Chiz Escudero. Umabante sa balita si Abante reporter Dexter Ganibe.
Abante Radyo Balita sa tanghali.
Kailangang magsumite ng written permission o waiver ang lahat ng opisyal ng gobyerno kabilang ng mga empleyado para payagan ang Office of the Ombudsman na ma-examine ang kanilang mga financial record, mapalokal o foreign currency man ito. Yan ang laman ng panukalang batas na inihain kahapon ni Senate President Francis Escudero sa unang araw ng twentieth Congress. Nakasaad sa panukala na gawing polisiya ng Estado na ang lahat ng opisyal at empleyado ng gobyerno ay maging bukas at transparent sa lahat ng kanilang pinansyal na transaksyon. Batay sa proposed bill, ang bagong halal na opisyal ay mayroong tatlumpung araw makalipas mag-assume sa katungkulan para magsumite ng written permission o waiver para sa bank secrecy law. Sa mga empleyado naman ng pamahalaan, mayroon din silang tatlumpung araw para gawin ito sa oras na maging ganap na batas itong panukala. Sakaling mabigo na sumunod, hindi makakaupo sa pwesto ang bagong halal o talagang opisyal, habang sa mga empleyado naman ay hindi na maaaring ipagpatuloy ang kanilang paninilbihan sa kanilang tanggapan. Isinasaad din sa panukalang batas na tanging ang Office of the Ombudsman ang may access sa bank records at gagamitin lang ito para sa pag-iimbestiga, para sa isang verified complaint o para sa pag-uusig sa isang kaso sa korte. Ako si Dexter Ganibe ng Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis, mabangis at walang mintis.